Mayad na aldaw, mga kastorya. Isip usa ka certified public accountant, dako akong kalipay makauban mo sa atong selebrasyon, ang pag-celebrate sa Accountancy Week. Usa ni ka selebrasyon sa atong propesyon uban sa paningkamot ug inubanan sa tema Action with Impact.
Sa akong pagpanarbaho isip certified public accountant, nasabtan nako nga ang matag lihok nato, bisan pa og simple lang, adunay dako nga epekto. Ang pag-audit nga matinud-anon, ang maayong pagdumala sa pondo, ang paghatag og tambag sa accounting practice, kining tanan nagahatag og impact dili lang sa atong gitrabahuan, kundi sa katawhan nga nagsalig nato.
This afternoon, we will also be holding a meeting where we will discuss the GARCA, which will serve as our roadmap for future initiatives and undertakings.
Use parliamentary procedures to formal meetings. This cannot be applied to informal. No? Although some principles may
Ang Action with Impact dili lang slogan. Para sa ato nga mga accountant, kini ang atong responsibilidad nga buhaton ang sakto bisan walay nananaw, ug sa kabubut-on nga ipadayon ang integridad bisan sa lisod nga panahon. Isip certified public accountant, kabalo ko ang akong lihok makahatag og kasaligan nga pagserbisyo. Ug kini ang akong kontribusyon sa mas lapad nga kausaban.
So the theme for this year is Action with Impact. This is a call for us to, to not only uh, fulfill our responsibilities, it is also a challenge that we go beyond compliance, to lead with intention, and to act in ways that truly make a difference.
Sa pagsaulog nato karong semana, hinaot nga mapadayon nato ang paglihok nga naay kahulugan ug magpabilin nga accountable ug inspirasyon sa uban. Let's not just do our jobs, let's make an impact. Happy Accountancy Week, mga kauban.
PICPA, Action with Impact.
Action with Impact. Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.